Hello guys. Ang malas natin ngayon guys, akala ko wala na ako ngayon guys. Yung motor natin ngayon guys, oh, ano guys, na anong nangyari guys? <clears throat> Ang nangyari ngayon guys ay wala na tayong preno guys. Teka muna guys ha. Pag overtake ko guys, ano guys, na sira yung preno ko sa ano guys, sa huli guys. Nasagasa ako ng ano guys, yung preno ko guys. O, tingnan nyo guys. Dito yung ano guys, yung preno ko guys. Kasi pag overtake ko guys ng ano guys, yung inovertakean ko yung ano guys, yung Hilux guys. Kasi punta ako ng CBR. Ang malas ko ngayon guys, akala ko wala na ako guys. Yung susi ko guys, nawala yung susi ko guys. Hindi ko alam kung saan yun, nalaglag yung susi. Buti na lang, nawala ng susi guys. O, tingnan nyo guys. Wala na siyang susi guys. Pero buti na lang hindi pa na ano, hindi siya na patay. Walang susi guys, ano guys, nalaglag guys, di ko alam kung saan yun. Ang malas ko ngayon guys. Yan guys, oh, ang dilim-dilim guys, oh. Walang katao-tao dito guys. Yan guys, ang dilim-dilim guys. Pero yung preno ko guys, walang preno. Ito lang yung preno ko guys, oh. Sa front lang yung preno ko guys. Wala nang preno ko guys, sira guys, sira yung preno ko guys. Kasi dito na ano, yung ano, yung, ay, hindi ko alam kung saan to na. Yan guys, oh. Ang itim guys. Doon pala siguro yun sa ano guys. Sa gear ako ngayon guys, ah. Doon pala sa, hindi ko alam kung saan to guys, sa gulong pala ng Hilux to guys na ano. Sa gulong pala to ng Hilux na. Yan guys, oh. Mayroong ano guys, tama guys. Tapos maitim ito guys. Parang gulong to ng Hilux guys, yung sagsaan ko guys. Ito yung footrest ko. Sira talaga, sira. Pati yung susi ko guys, wala na.
Ay nako guys, ang malas ko ngayon guys. Ang layo ko pa naman guys. Sana makarating ako sa aking paroroonan guys. Yan guys, walang tao guys, walang katatao guys. Oh. Ang sasakyan guys. Ang dilim-dilim talaga guys. Yan, ang dilim-dilim talaga oh. Minalas ako talaga ngayon ah. Ang dami ng sira tong motor ko guys. Ang dilim-dilim talaga guys. Sana guys. Suportahan niyo ako guys. Punta pa ako ng CBR.